Tama na po!
Ah! Kapal ng mukha mo pumunta dito! Ah!
Tumigil na kayo! Tama na!
Hindi kita hahayaang makatakas sa dami ng kasalanan mo sa pamilya ko at sa mga kaibigan ko!
Ah!
Tama na! Ta- tama na!
Damn you! Pagbabayaran mo ang paninira na ginawa mo sa buhay ko at sa pamilya ko, walang hiya ka!
Ay, ikaw ang walang hiya! Ikaw! Ikaw ang sisingilin ng batas! Ha?
In your dreams! Pero bago ka managinip, I'll make your nightmare come to life!
Oh my God! Tama na! Tama na!
Keep the car on. Kunin ko lang si Mom.
Tama na! Ikaw! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Walang hiya kayo! Mga tao!
Tigil! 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 Ha? Ano? Nawala tapang mo? So ngayon alam mo na, ha? Na kahit na anong gawin mo, you will never win against us! Against me! Dahil mga ipis lang kayo na pwede namin tapakan kung kailan namin gusto! Jaka! And by the way, Maying, ha? Next time, make it a little bit more challenging.
Ay, yung baby ko. Yung baby ko. Ano yung baby ko?
Ha? Sorry, ano nangyari?
Ano yung baby ko? Yung baby ko.
Ospital, ospital! Dalhin mo natin sa ospital! Pero,
Yung baby ko. Yung baby ko.
kayo na bahala dyan! Bilis, umalis na kayo!
That witch! Hindi pa ako tapos sa kanya. I want her to experience hell, my wrath!
Mom, you don't have to prove anything to that woman, ano ba? Alam niya na hindi niya tayo kaya banggain. Natakasan mo nga siya, di ba?
Exactly! I don't want her to think that I'm just escaping because I can't beat her. I'm a victor. Hindi ako tumatakbo lang.
Can you beat her behind bars? Huh?
Fine. Lie low muna. But I will get my revenge. Sinisira niya ako, dudurugin ko siya. At ako mismong tatapos sa kanya. Isama pa niya yung anak niya at nagmamalaki niyang abogada.